Naging persistent ang pagno-nosebleed mo. Inobserbahan kita, and then I discovered na meron kang leukemia. Pero patuloy ka pa rin na nanghina. I observed you some more and then I discovered again na nagkaroon ka ng autoimmune disease.
You discovered, Mommy. So it means walang ibang doctor na nag-diagnose na may sakit ako.
I'm a doctor, Mookie. Nakita ko lahat ng symptoms. Pero higit sa pagiging doktor, nanay mo ko. Alam ko at ramdam ko na may sakit ka. Pina-check ko lahat ng mga blood samples mo sa lab and true enough, tama nga lahat ng diagnosis ko.
Doctor po ba talaga kayo?
I'm insulted, Mookie. Kini-question mo ang pagiging doktor ko?
I don't know, Mommy. Ayun kasi yung mga naririnig ko sa mga kwento-kwento dyan eh.
Kanino? Kay Astrid? O sa adelantadang labanderang yan?
It's not important anymore, Mommy, kung kanino ko man narinig yung kwentong yun, okay? Nakita ko din po kasi yung article online.
My gosh, Mookie! Article online? Those are lies! Gawa-gawa lang yun ng mga taong naiinggit at galit sa akin.
Then, Mommy, kung doctor po talaga kayo, bakit niyo po ako in-injection na ng muscle relaxant para sa mga hayop? Mommy, I saw the vial para sa Canixidol. And it's for animals. Bakit niyo po ako tinuturukan na para sa hayop, Mommy?
Mookie! Bakit ba ang dami-dami mong tanong? Dalawang klase ang Canixidol, isang panghayop at isang pangtao. Of course, yung binibigay ko sa'yo ay yung pangtao. Anong tingin mo sa akin?
Mookie, hindi ko alam kung saan nanggagaling tong mga information mo about Canixidol, pero please naman! Next time naman, alamin mo yung totoo! Dahil hindi, hindi ko gagawin yun sa'yo, anak. I will never administer any veterinary drugs on you! I will never do that. Hindi ko gagawin yun.